Ang Gagamba at ang Kalabaw. May isang gagamba, saksakan ng kulit, sa sanga ng puno ay nangunguyapit gamit ang kanyang sapot sa kapipitik upang pagkain ibig kanyang makamit. Si Kalabaw naman, saksakan ng laki, mabubulabog ka, dumadaan kasi. Ang kanyang kataway palaging marumi, mga insekto ay nakadikit parati. Kalabaw, mag-ingat nga, ani gagamba, sa iyo maglalakad, magdahan-dahan ka. Pa insekto pagkain ko'y nabulabog na, hindi ko na mahuli, ako'y ay gutom na. Ako'y patawadin, sagot ni Kalabaw, dahil sa laki ko, ika'y nabulahaw. Bakit di na lang sa'kin sumakay dito sa aking likod? Pagkain, abangan. Anong inam ito kanilang naisipan? Sa halip mag-away, sila'y nagtulungan. Gagamba may pagkain, nakukuhanan, ligtas sa insekto. Itong si Kalabaw, ang gagamba at ang kalabaw.